What's up mga buds? Nandito nga tayo sa Chooks to Go. Ano yung Chooks to Go? So mga buds, titignan nga natin kung legit nga na twenty-two pesos nga lang. Ito nga, sa halagang isang daan, titignan natin mga buds kung legit nga yung Chooks to Go. So yun mga buds, peace out.
Heto na nga mga buds, nandito na nga kami sa harapan ng Chooks to Go. Dito nga lang yan sa Novaliches, tabi ng Nova Plaza. Heto na nga, nandito na nga kami sa harapan ng cashier. Ano pa ang ginagawa namin at mag-order na kami. Heto na nga mga buds at mag-order na nga kami ng one piece chicken, eighty-two pesos lang.
So mga buds, ito na mga buds yung uh, in-order namin. Tingnan nyo naman yung mga buds. Oh. Wow! Only soup nga siya mga buds. Siyempre, only rice. Siyempre, saan ka na? Is eighty-two pesos. Let's go mga buds. Punta na kayo dito sa Chooks to Go.
Heto na nga yun mga buds na sinasabi nila ang eighty-two pesos. Grabe, napaka-solid pang ginagawa nyo, pumunta na kayo.
Yan natin yung pag-serve. So yung mga kaibigan, ito yung pangalawa nating uh, kanin. Ayun. Nakakadalawang rice na tayo. Uh, tingnan natin kung gaano. Ngayon tingnan natin kung makakailang rice tayo ngayon dito sa Chooks to Go. Uh, yeah.
So mga buds, nakakadalawang kanin na tayo mga buds. Tingnan natin kung ilan ang maan nating kanin kasi meron pa tayong uh, chicken. So tingnan natin kung masasagad natin ang kaputo kung ilan makakagawa tayo ng kanin. Let's go. So mga buds, so, uh, natapos natin, nakakadalawang kanin pa lang tayo. Let's go. So titingnan natin kasi meron pa tayong like manok. So medyo malaki-laki pa tong manok na yan. Tingnan natin mga buds kung hanggang ilang
Oh shit, not good.
kakayanin natin mga buds. Tingnan natin. Let's go mga buds.
Kakayanin.
So mga buds, ako, may kanin pa rin ako hanggang ngayon, and pero yung kasama ko, eh no, si Angkido, tinan mo, ubos na oh. Pero another, ano uli siya, another pick up kanin uli. Grabe, napakalas mo, Yang Kido. <laughs> So, yan lang mga buds, tinan mo ako. Tinan mo, hindi pa ako magkakanin, no, siya magpapangatlo na oh. Diba? Kaya ako, siyempre, chill-chill lang muna. Pinapakalma lang muna natin yung tiyan natin kasi medyo mababa po yung manok natin, oh. May soup pa, pero gravy. Hindi only gravy. Pero yung soup, only soup. Let's go. So mga buds, kakatapos ko lang kumain. Siyempre, nakailang ano tayo, nakailang kanin tayo, nakatatlong kanin tayo mga buds. So ang rate ko dito sa Chooks to Go is ten. Kasi kung kukumpara sa Mang Inasal, ah, yung kanin niya mainit eh. Pero okay naman, medyo mainit-init naman yung kanin. Pero kung para sa akin, ah, ang Chooks to Go is sobrang ah, solid talaga. Sa eight, sa eighty-seven mo na dito sa Chooks to Go, makakain ka na ng only rice. Sa, ayun lang mga buds, like, comment, subscribe. Peace out.